Good morning! Good morning mga kabalen, mga sis. Ngayong araw sa Melbourne ay October eighteen at ang weather natin, eto, parang makulimlim na hindi naman malamig, pero magandang magbilad sa araw dahil hindi masyadong ano ba, mainit. At ngayon, meron akong kape. Ito, gumawa ako ng kape. I love this mug, coffee mug. Galing sa mother-in-law ni, ni King. Uh, I love it. I love using it. Mm, maraming salamat, Malia, dito sa mug. Tapos, ginawan ko rin si Tom. Gusto rin niya. Then, meron pala ako dito, hopya. Hopya baboy. Merienda natin ito. You want some, Lucky? You want some hopya? Yeah? Ah, I know you want some. Mahirap, ano, buksan. Buksan natin.
He'll end up fucking her himself so she can fall pregnant.
Hmm. Buksan na lang natin dito. Sirain na lang natin. Yan siya. Tikman natin. Mm. Mm, sarap. Mm. Mm. Sarap ng hopya baboy. Tatlo sila. So, isa lang kainin ko. Diyan isa mamaya. Diyan isa mamayang gabi. Okay. Mm. Mm. Bigyan natin sila ako. Mm. Mm. Sarap. Hello mga sis! Ngayong araw ay gagawa tayo ng flower arrangement or flower vase na galing sa ating mga roses. Eto, nakakuha na ako kanina. Ayan sila. Ito, mga yellow, yellow roses. Yan. Tatlo ang kinuha ko. Yan ang gaganda nila, oh. Galing sa garden ko. Fresh na fresh sila. Tapos, meron akong isa. Isa lang ang kinuha kong kulay pink. Ayan siya, oh. Ganda, diba? Very, ano, ang lalaki ng kanilang mga petals ito, oh. Yan. Tapos, meron akong Kulay red. Ayan, oh. Ito ang pinaka-paborito ko sa aking mga roses. Very red siya. And then, merong orange. Ito yung orange color. Beautiful. Lahat sila magaganda. Ayan, oh. Ito red, red ito, oh. Alam nyo ba kung magkano dito ang mga roses na to? Siguro itong isang ganito, mga six dollars fifty or five dollars. Mahal. Mahal ang mga roses dito. Tapos ayan, oh. Orange. Tapos, eto, hindi pa nakabuka. Pero gusto ko kasi ganito eh. Yan. So, ilagay natin dito sa ating vase para meron tayong fresh flowers sa table. So, ewan ko pa paano ba maging maganda to. Siguro bawasan natin yung mga dahon kasi masyadong dahon to. Yan. So, nilagyan ko na siya ng tubig. Yan. So, ayan siya. Tingnan, kahit na siguro tatlo lang na ganito, maganda na oh. Pero, alagyan, dahil maraming kinuha ko, alagay natin ito. Ayan. Then, itong red. Itong orange, lagay lang natin dyan. Napaka magaganda. Dahil itong aking ano eh, saklay eh, nakaka-istorbo. So, ayan siya oh. Flower arrangement. <laughs> Meron tayong flower arrangement today. Para hindi tayo mainip dahil mag-isa lang tayo. Yung mga boys, ah, si J M pala nag-football. Si Tom nagtrabaho naman. D J tulog pa, kaya wala akong makausap. Buti na lang nandyan kayo mga sis at kahit kayo lang ang kausap ko, okay na. So, tingnan natin. Ayan. Ayan. So, kailangan litaw itong mga yellow natin. Ayan sila. Ayan sila, oh. Taas natin ng konti. Itong mga yellow. So, mm. So, ayan siya, oh. Mga sis, ready na siya. Tingnan nyo, oh. Ang ganda, di ba? Oh.
Yan. So, ayan o. Iba-ibang kulay. So, one, two, three, four. May apat na kulay. Dali, tingnan nyo. Ayan siya, oh. Ayan. Oh, diba? Ang ganda. Hmm. Beautiful. Yan. Napaka, napaka-fresh talaga ng ating mga roses na galing sa garden. I hope you enjoy your day, mga sis. Mag-ingat po kayo lagi. Bye! Hello, mga sis! Magandang araw! Papunta kami ngayon ni Tom sa racetrack. Patatakbuhin niya si Gemma para ma-exercise. Ayan o. At least nakasama ako kay Tom ngayon, nakalabas ng bahay. Oh, wow. Ah. Malapit lang dito sa amin ito. So, mga five to ten minutes drive.
Just here, we're gonna go back.
Yeah.
We passed it.
Ah, so we gotta do U-turn.
Yeah.
Mm. So we have to do U-turn. Tapos, pagkatapos dito, pupunta kami sa Filipino shop. Diyan sa may Cranbourne din, meron ding isang Filipino shop. Kasi naghahanap si Tom ng ano, ng ano ba yan? Naghahanap si Tom ng tamarind. Yung lolis ba? Yung mga nagustuhan niya kasi yun eh. Nakabili siya dun sa isang Pilipino kay Kuya J J. Eh, naubusan sila ng stock. So ngayon, bibili kami dun sa isang Pilipino grocery na alam ko. Hindi pa ako nakapunta roon, pero itatry namin. Punta kami doon. It's nice to go for a drive.
Yeah.
Beautiful day. Ano, medyo warm today. Nandito na kami sa racetrack. Ayan si Gemma. Mag-e-exercise siya. Tatakbuhin ni Tom.
I wanna hang out for a minute.
Yeah. Are you going that door?
No, just
Okay. <laughs> Doing her business.
Ayan siya, oh. Ilalakad ni Tom doon. Kasi kailangan din, kahit yung aso, kailangan din mag-exercise. Oh, I think dito yan papasok. Dito niya patatakbuhin. Diyan, oh. Kasi ito yung freeway dyan. Dito kami sa freeway. Yeah.
Want to come inside?
Excited. Yeah.
All right, come on. But you can't come out. Come on.
Nah.
Where's my keys?
Yeah, I got it me.
I got my wallet in the car.
Yeah, it's alright. I got it here.
Gotta put this here out of the way. She might come.
Ayan siya. Is she gonna run up to there all the way?
Sometimes, well, she, she'll follow me. Just,
Ah. She's smelling in there.
yeah, because other dogs have been here.
Yeah. Ah. She's smelling them. You gonna have fun today, Gemma? Ah, you gonna run, run. You gonna get tired. Yan, dito niya ine-exercise si Gemma dito sa track na to. So, mag up and down, up and down sila. Ayun sila, oh. Hmm, tumatakbo siya. Ayan siya. Ang bilis niya, oh. Ang bilis niya. <laughs> Ang bilis niya tumakbo. Well done! <laughs> Well done, Gemma! Well done! You're so fast! Huh? You gonna go again? You gonna go for a run again? She's eating the grass. Nagutom yata sa kakatakbo. Nagutom sa kakatakbo. O, nauhaw.
Into the excellent case study assignment and have demonstrated a thorough and practical understanding.
Where? What's that? Oh, twenty-five out of thirty. Wow.
Mm-hmm.
What's
What are you doing?
I'm taking video.
What are you taking a video for?
I don't know. Just, you know. I like taking videos, you know. Eh? Even you, I take videos. See, you look good, Jayam, when you're, you know, your thing like that. Your jawline.
What?
If you're a bit more slim.
I used to have a good jawline.
Yeah. Now it's gone. <laughs> Well, you can still, you know.
That was like, come on!
<laughs> That's what he wants to do.
Come here, come on! He wants a pat, that's why.
<laughs>
Come here! Jump up here!
He likes going in the van. Sasagana ya pu'y laki.